Ayan, pagbaha dito sa may Unitop. Malapit nang matapos. Kagaya ngayon ba, kahit matirik yung araw, ginagawa na nila.
Huwag lang po kaming mauulan palagi. Kasi doon lang naman po kami nadidelay, eh. Ang expected namin nito before end ng October po, eh. Ay, ng September, before end ng September. Eh, possible na siya mga at least first or second week ni October.
Tapos ito hanggang doon lang sa ano? Hanggang doon lang sa subdivision o
Opo, doon, hanggang doon po sa dulo ng subdivision. Hanggang makalabas po doon sa may daanan ng yung lalabasan niya, sir.
Oo, kasi ito talaga number one pinag-uusapan lagi, ayan.
Opo. Tagal na yan, sir.
Oo.
Noon pa.
Eh,
Eh, wala naman kami maano, sir, dito kasi sa amin naman talaga lumalabas yan, eh.
oo,
Kaya maganda maayos na 'tong drainage namin.
pinag-uusapan nga namin nila Kap. Na sana matapos kaagad tong project. Ibig sabihin, itong yung kinuha nyo dyan, maliit lang na tubo o ganun din kalaki? Kaya lang puno na.
Ganyan din, sir. Opo, ganyan din po.
Oo, puno lang. Okay. Oh, mas maganda sana kung meron kayo ditong completion date ba na nakalagay.
Ano?
Halimbawa, nag-start sa ganito, matatapos sa ganito. Para at least pag nakita ng tao, wala nang tantan.
Pwede naman, sir, mai-suggest ko sa engineer namin dito na at naka-assign.
Mm. <clears throat> Kahit maliit lang na karatula, ay tarpaulin ba?
Opo, opo.
Start, then finish, mga ganun. Anyway, ano nga pangalan nila?
Gio po, safety officer po ng unitop. Eh, naka-break time pa po kasi yung in charge na engineer dito, eh.
Ah, okay. Sige lang, eh, dinaanan ko lang dahil ito yung concern ng ano, barangay.
Okay. Sige po, sir, pasensya po sa abala.
<laughs> Salamat oh.
Okay.
Yes. Yes. <clears throat> Kung <clears throat>